Ano problema?
Ayaw magbawas ng cambio.
Ito, isa yun sa expert mechanic namin. Ayan. Si Dolph Santos.
Natatsambahan lang, boss.
Ayan. Bata pa pero magaling na. Magaling yan sa troubleshooting. Ma-electrical o ma-engine troubleshooting.
Problema, boss, ayaw matanggal ito. Kumakat. Pero, ayaw magbawas ng cambio, boss.
Ito, ano problema niyan? Ayan, ayaw bumawas ng kabyo. Problema niyan, transmission.
Transmission, boss.
Kailangan baklasin ng transmission. Maliit lang ang gastos. Problema, malaki ang bayad sa gawa dahil overhaul. Ayan, dala ng kalumaan. Hindi matanggal ang mga tornilyo. Mapakat na. Kailangan alisin muna yan. Tatlo na yan para makita ng bomba ng langis.
Okay lang, okay lang.
Ayan, tanggal na.
Boss, sinisil lang pagpaklas na ito, boss.
Hindi sila dati.
Oo, sinisil lang to.
Yan ang problema sa mga mekanikong kulang sa gamit.
Mano-mano.
Puro sinsil ang ginagawa, kaya kawawa yung susunod na mekaniko. Matigas. Tigas, ayaw makuha.
O tayo ng ibang battery. Ayaw makuha.
Tigas.
Basta sa mukha yung gigil mo eh.
Yeah. Kailan pa?
Sa akuan, yun. Ayaw mapihit yung impact na malaki.
Hindi boss, baka nga inano ko baliktad. Baka nangyari sa
Hindi, tama lang. Budget lang. Papakagawa na ako ito. Pero may impact mo ano? Malakas.
Sige.
Na.
Ayaw mo, bebe.
Ayaw.
Tinesting na niya sa akuan eh.
Reverse, ayaw pa rin.
Reverse ayaw.
Okay, pagkain malakas. Pagka ganyan, boss, pwede may post yan, boss, di ba? Post muna, tsaka mo.
Pinapos. Pinapos, tapos re-reel.
Oo, ganun. Maganda nga, ganun. Hindi, ipopost muna at panibagong video. Yung kakat, ano lang, pati ka na nagkakat. Pati may kaya mo. Oo, sige. Ito, paki-video ito, oh. Pwede tayo ng new version sa old. No, boss, no?
Malakas yan.
Kapag ito, boss.
Eh, pinagbibili ko yan, no? Kasama yan ang kuwan. Yeah, kasabay niyan. Saka yung tire changer, kakasabay yan. Tagal na yan, may 20 years na yan.
Ay, duda ako, boss. Ano to, yung same thing nung cambio.
Cambio nga yan, yung drum.
Yung drum, oo, yung kamay.
Kung hindi, yung fork niya, pudpud na.
Yun na, yung gumagano, boss, no?
Oo, pudpud na.
Marami, boss, silip ko sa taas, eh.
Oo, pag pudpud na yun, ito maitutulak na.
Oo. Hindi ko number. Ayaw.
Bago taron? Oo. Hindi, kaya yan. Kalate. Di ba?
Power impact na dumating yung kailangan na ginamit. Oh.
Kinaya.
Tanggal. Hindi makaya no power impact na battery. Eh, tanggal na. Kailangan lang talaga kompleto ng gamit.
Boss, oh. Hindi nakatikit, boss.
Oh, ayun, nasira. Sumasabit. Sumasabit na yung kamay. Kita kagad ng expert yung sira. Yan ang one of the best mechanic. Sa Villafuerte Cycle Park. Mura pang maningil. Di ka basta-basta papalitan ng pyesa pag hindi sira.
Kinakayod niya to, boss. Ito.
Ayun yung problema. Kumayod. Ayun, ari kumayod.
Ito, boss. Ito, tumatama to dito.
Ayan.
Ayan, oh.
Ayan, tumatama doon. Ayun, doon.
Oo.
Ayan, kitang-kita yung gasgas.
Kaya ayaw mag-release.
Kaya ayaw mag-release niya. Kita kagad no ating technician. Tama nga naman.
Tapos gusto na may-ari, biyakin ko agad.
Oh, yun. Ang gusto nga raw nung may-ari,
Sabi ko, 110 ka ako yun, pag biniyak. Ito ka ako, 800 to 700. Depende pag di ako nahirapan. Nahirapan tayo. Pero, oo, nakabawas pa siya sa biyak.
kabawas-bawasan ng konti kaysa ron sa biyak. Oo.
Sa biyak, boss, sayang ang oras, boss, na guhahamakin na ron, matagal.
Oo, tsaka maraming gastos.
Oo.
Sa mga kuwan lang eh.
Oo, pero tsaka lalabas yung mga sakit niyan, boss.
Oo, sa mga gasket lang eh.
Sigurado. 1, 2. Yan. 1, 2, 3, 4. Ito, baling ito. Kasi natin ito.
Kaya kung ang motor nyo, may hilig kayong magbabaklas. Pagka sumasabit ang kambyo, yan muna ang baklasin ninyo, tingnan. Kung mahilig kayo at mahilig mag-aral sa motor.
Huwag mo na agad biyakin, boss, no?
Oo, huwag mo na kagad biyakin. Ayan, ayan siya. Testing, oh.
Re-release, no?
Nagre-release na, ayan.
Tercera. Segunda. Primera. Neutral. Neutral. Sana kayo ito? Dito pumapasok yung cambio. Senaro. Ito. Siguro pinumera sa to. Tinatadya ka itong cambio ito kaya ganito.
Malayo, di malayo. Eh, pag ayaw na siguro pumasok, eh, <laughs> tatadya ka.
Oo, tinatadya ka na boss. May mga ganun, boss, eh.
Hindi na nang gusto. Pupuwersa.
Persado agad pagka ganun tinatadya ka kasi.
Kaya dapat din eh, pinagagawa kagad, patitingnan. Para di lumalala.
Problema nga, boss, kaya ayaw patingnan sa iba, nadala ang araw.
Yun na nga kasi nga ang problema sa hindi. Bigyan ka na bibigyan ng gastos. Napakadalang ng mekaniko na hinahanap muna talaga yung sira. Yung iba, puro papalit. Kaya nakakadala naman talaga. Okay na, release.
Oh, neutral. Primera. Segunda. Tercera. Kwarta. Oh.
Okay na.
Kinakayod niya to, boss. Ito.
Ayun yung problema. Kumayod. Ayun, ari kumayod.
Ito, boss. Ito, tumatama to dito.
Ayan.
Ayan, oh.
Kaya tumatama doon. Ayun, doon.
Oo.
Ayan, kitang-kita yung gasgas.
Kaya ayaw mag-release.
Kaya ayaw mag-release niya. Kita kagad no ating technician. Tama nga naman.
Tapos ang gusto ng may-ari, biyakin ko agad.
Oh, yun. Ang gusto nga raw nung may-ari, ayun.
Sabi ko, one time ka ako yun, pag biniyak. Ito ka ako, 800 to 700. Depende pag di ako nahirapan. Nahirapan tayo. Pero, oo, nakabawas pa rin siya sa biyak.
Kabawas-bawasan ng konti kaysa ro sa biyak. Oo.
Sa biyak, boss, sayang ang oras, boss, na guhahamakin ni Ron, matagal.
Oo, tsaka maraming gastos.
Oo.
Eh, sa mga kuwan lang eh.
Overhaul, tsaka lalabas yung mga sakit yan, boss.
Oo, sa mga gasket lang eh.
Sigurado. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Ito, paling to. Orasin nga natin to.
Kaya kung ang motor nyo, may hilig kayong magbabaklas, pagka sumasabit ang kambyo, yan muna ang baklasin ninyo, tingnan. Kung mahilig kayo at mahilig mag-aral sa motor.
Huwag muna agad biyakin, boss, no?
Oo, wag mo na kagad biyakin. Ayan, ayan siya. Test testing, oh.
Ayan, nagre-release na, oh.
Nagre-release na, ayan.
Tercera. Segunda. Primera. Neutral. Neutral. Sana naka-UP ito. Dito pumapasok yung cambio. Sa naro. Ito. Siguro pinuwersa to. Tinatadyakan tong cambio nito kaya ganito.
Malayo, hindi malayo. Eh, pag ayaw na siguro pumasok, eh, <laughs> tatadyakan.
Oo, tinatadyakan na lang, boss. May mga ganun, boss eh.
Hindi na gusto. Pupuwersa.
Persado agad pagka ganun tinatadyakan kasi.
Kaya dapat din eh, pinagagawa kagad, pinatitingnan. Para di lumalala.
Problema nga, boss, kaya ayaw patignan sa iba, nadala ang araw.
Yun na nga kasi nga problema sa iba eh. Bigyan ka na bibigyan ng gastos eh. Napakadalang nung mekaniko na nahanap muna talaga yung sira. Yung iba, puro papalit. Kaya nakakadala naman talaga. Ah, okay na, rumirelease.
Oh, neutral. Primera. Segunda. Tercera. Cuarta. Oh.
Okay na.